Huwag kayong alis! Huwag kayong lapit! Kayong susunod!
Parang may tumawa naman dito. Parang may, hmm. Yan po mga tol. Yan mga tol. Sundan ko lang po ang kaunti. Biglang sumusulpot yung mga ano dito. Kasi sobrang dami po dito. Sa ano. Ah, hindi talaga maging kampante no pag nandito sa bundok kasi ah, nagsasalita ka. Lagi kang nagsasalita pero may biglang dumadaan, may biglang ah, ano, kailangan mo kasing magmasid-masid, no? Kasi si ano, si Commander Edwin, mabait yan dati. Mabait yan. Tapos nagkaganyan na, hypnotize. Oh, kaya hindi na kami nagkasama kasi na-hypnotize po si Edwin. Kaya ayan, naging masamang ugali. Sana bumalik na si Edwin sa ano, sa dati niyang ugali mga tol. Si parang ang saya-saya namin noon pag nagkasama kami ni Edwin. Parang masaya kami. Pero bigla na lang nagkaganyan si Edwin. Ewan ko kung bakit siya nagka nag-iba yung ugali niya, no.
Yung dati saya namin, yung mag ano, mag gumagala kami, magmumotor, pero yan, yun yung ano. Pero sa ngayon parang hindi na niya na, hindi niya na alam. Parang may naririnig pa ako mga boses dito mga tol. Yan po yung may doon po, may boses po doon. May bata daw silang ialay mga tol. Kailangan ko makita si ano, si ano si Commander Edwin, baka baka, baka anak ko po yun. Ano? Baka nakita nila yung anak ko mga tol. Ay, patay! Parang may nag-usap dyan ah.
Tagal ka na ba dito? Tagal na, hinahanap ko anak ko.
Tago, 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 tago muna ako baka. Sino yan? Si Commander Edwin yung ano nila ba eh.
Ba't ka napunta dito? So,
Ah, parang ramdam ko ba nga, parang nararamdaman ko na malapit na kami magkita ng anak ko. Sana may makapag-comment no na, may makamessage sa akin no na saan banda no. Kasi parang nandito po sa ano ko na ah, malapit lang yung malapit lang yung anak ko dito sa Mount Acacia. Sobrang hirap po dito kasi sobrang lawak po. Ano dito? Yan o, yung bundok na yan. Oh. Sobrang laki ng ano, bundok. Huh? May ano nag-uusap dito? Ano? Parang mga alipuris ni Commander Edwin yung nag-uusap dyan ah. Parang may gumagalaw dyan ah. Yan yan mga tol. Yan yan, mama, may gumagalaw dyan ah. Yan. Susundan ko po yun. Susundan ko po yung ano. Yan po, yan. Yan po. Ayan o.
Yan mga tol, no. Patuloy po ako ngayon sa paghahanap sa anak ko mga tol. Maraming uwak dito. Oh. Ayan, sobrang lawak po yung ano dito. Sana magkakita na po kami ni ano, ni Edwin. Ay, ni anak ko. Si Edwin po is Commander Edwin. Ayan mga tol, no. May ano dito, oh, mga puno. Ah, sana po no na ah, sobrang sama na talaga ni Edwin mga tol. Ah, yung dati nga na masaya kami pag ano, gumagala kami, masaya kami mga tol, pero sa ngayon parang nag-ibang ano, nag-iba na siya. Sobrang sama ng ugali niya. Mga tol, no, ah, kailangan ko makita yung anak ko kasi kailangan na namin makababa kasi ah, naubusan na po ako ng pagkain. Wala na po akong pagkain pag naka, ano, naka, magkita kami. Kaya kailangan po niyang makababa po kami is kailangan niyang bumalik ng pag-aaral mga tol.
Inabot na ano, ano, ano ba itong tawag to? Hapon na. Inabutan po ako ng hapon ngayon. Ayan. Parang ano dito. Okay.
<laughs> Ah!
Si Edwin yan oh.
Tayo! Uh, saan mo?
Si Edwin yan. Si Edwin.
Sino ka? Hey! Huwag ka nakaharang sa daan! Lahat ng umaharang sa daan, papatayin ako!
Edwin, wag kang ganyan.
Si Commander Edwin!
Edwin, wag kang ganyan.
Sino ka?
Nakilala mo ko, Edwin?
Huwag mo. Hindi kita kilala!
Kilala mo ko, wag kang ano.
Diyan ka lang!
Mal, wag kang ano.
Patayin kita!
Huwag kang luluhod.
Ah.
Papatayin ka.
Sino ka?
Hindi mo ko nakilala. Nang,
Sino ka?
Diyan lang!
nanliligaw ka dati sa akin, hindi mo ako nali, nakilala.
Wala akong niligawan! Isa lang ang sulo ang utos sa akin.
Papatayin kita bata.
Papatayin ng lahat ng vlogger ang utos ni Commander Bagnot. Ah! Huwag kang harang-harang. Wala akong babaeng niligawan.
Huwag kang luluhod dito.
Ha!
Hindi mo alam. Ako si Elektra.
Hindi ko kilala ang Elektra. Hindi ko kilala yan. Kung gusto mong matudas, pagkaharang-harang sa daan, hawakan mo yung bata.
Bruce!
Papatayin natin itong mga to. Anong gusto mo? Patayan na! Hawakan mo yan. Alay natin yan.
Bakit dinamay mo pa yung bata? Bakit nagdala ka pa ng bata?
Yun na ang aking misyon.
Nahanap nito.
Alay kami ng maraming mga bata para mas lalong lumakas ang aming mga agimat.
Bakit dinamay niyo pa yung bata? Wala namang kasalanan yung bata na yan.
Walang kasalanan. Walang kasalanan yung mga bata, pero laking tulong na sa amin. Sila ang nagpapalakas sa amin. <laughs>
Nag-uutos ka pa ng mga alipuris mo na kumuha ng bata.
Takbo! Ah! Takbo! Tres! Kang lapit!
Ah! Kung lalapit!
Hindi ako matatakot sa'yo. Lalabanan kita. Nasaan yung anak ko?
Yung anak mo! Papatayin ko yun!
Kinuha mo pa yung anak ko at saka nagdamay ka pa ng bata, oh.
Wala kang pakialam doon! Pag hindi ka alis sa aming daanan, patayin ka namin!
Ituro mo muna sa akin yung anak ko kung nasaan.
<laughs> Ano ako, baliw? <laughs> Yung mga bata, sila yung tumutulong sa amin para maging malakas. Tapos, mag ituturo sa inyo, malaking kahibangan. <laughs> Alis!
Hindi ako alis dito pag hindi mo sinabi sa akin kung nasaan yung anak ko.
Wala akong pakialam dyan. Patayin ko ito! Eh! Patayin ko ito!
Huwag mong patayin yung bata. Kawawa naman yan.
<laughs> Kayo, atras! Atras! Atras!
Ako lang man mag-isa dito. Bakit ganyan?
Hawakan mabuti yan. Gamitan kita ng malakas na mahika! Ah! Wah! Ah! Ah! Ah!
Ayaw niya.
Huwag kayong alis! Huwag kayong lapit! Ah! Ah! Kayo susunod!